Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, magmumukbang tayo. As you can see, nakikita nyo naman yan. Yung meron tayong mangga, itlog, and corned beef. Tapos meron tayong talbos ng kamote and pandesal. So yan muna yung almusal natin for today's video. Samahan nyo ako guys! So yun guys, samahan nyo na ako kumain. May pagpunas pa nga ng mukha. Syempre guys, ang init. Naglalaba kasi ako niyan. Tapos yan lang yung naisip ko na ialmusal ko. So yun, samahan nyo akong kumain. Alam nyo, medyo maanghang-anghang yung talbos na yun guys. Kasi nilagyan na yan ni asawa ng suka na may sili. So yan, ang sarap ng kain ko niyan guys. Tapos napansin nyo naman, palingon-lingon ako. Kasi dito ako sa kusina kumakain. So yun, nakikita ko kung merong mga customer na dumarating. Alam niyo naman na nandito tayo sa lumber. So yun guys, kaway-kaway sa mga katulad kong mahilig kumain ng talbos kamote. Diba guys, ang sarap niya yung papakuluan mo lang tapos isasawsaw mo sa may suka. Kaso lang medyo maanghang siya, nalagyan kasi ni asawa ng suka na may sili. Pero okay lang naman. So yun. So yan guys, kinain ko na yung mangga. Alam nyo ba, ang sarap-sarap niya. Matamis siya. And then yan, may binigay si ate na spaghetti. And yung, ang tawag doon, maha blanca. So yun, syempre hindi ko yan sinolo. Ging share ko rin yan sa kanila, kay ate at saka dun sa mga bata. Si Jan lang yung hindi kumain kasi ayaw niya daw.
So yan guys, malapit na nating maubos. Nasa mangga na tayo and then next natin dyan na kakainin is yung spaghetti. And masarap pala yun guys, yung spaghetti na binigay ng aming asawa. Kita nyo naman, diba? Kitang-kita naman sa pagkain ko, sarap na sarap ako.